Hi everyone! Welcome to another vlog! And in today's video, nandito na naman po tayo at mag-gardening kahit na medyo bad trip tayo guys ha. Kaya nandito ako sa area na to. And well, may gusto sumama sa inyo or may gusto sumama sa atin sa pagbablog na kinakainisan ko dito sa garden. Alam nyo na kung sino yon or kung ano yon. Kasi nababad trip talaga ako ngayong araw na to dahil yung isa sa pinaka-paborito kong halaman na yan, nakita nyo na pala, is nginatngat nito. Ayan oh. Kita nyo? Busog na busog. Pero hindi ako. Teka, tingnan ko yung ano. Ayan oh, nahiya ka pa ah. Ayan oh, ayaw niya pakita yung mukha niya. Nahiya pa siya. Nakayakap pa sa dahon ng aking Pearl and Jade Pothos. At isa sa paborito ko na Pearl and Jade Pothos ko is, tingnan yung ginawa niya. Kahapon, kakatingin ko lang dito. Bakit ganun guys? Matagal, mabilis silang kumain or hindi ko napansin. Kasi nag-iikot ako dito kahapon, wala naman ako nakita. Pinili niya pa talaga yung isa sa gusto kong plants. Babad trip talaga ako, oh. Tingnan nyo, oh. Ginawa niya, oh. Ilang days akong hindi nag-vlog. I think 3 days. And then, ganyan nangyari. And nung sa last vlog natin, nag-ayos ulit ako dito kasi hindi ko na pinakita sa inyo. Look, oh, sayang, oh. Astro, ang baho, ah. <laughs> Ang baho na. Oops, tumutulo. Ganito na lang. Yung astro ko na napalaki ng bongga 3 years ago, hindi ko alam bakit nagkaganyan na siya. May isa pa akong napalaki, nasa na? Nandun na sa dulo, niripat ko and inilipat kasi nandito lang siya palagi sa dulo, dito sa may gilid ko, kasama ng ating golden barrel. Pero inisip ko kasi ng mga cactus ko is pagsamasamahin. Hindi lahat, pero halos karamihan ng malalaki. Pinapagsama-sama ko, tumutulo ang baho. And ito, isa sa nakita ko is medyo nabubulok na to. So, kinat ko siya nung 3 days ago. And then, nakita ko may bulok pa rin. Kinat ko ulit, kinat ko, may bulok pa rin. So, hinayaan ko na dito sa isang gilid kasi that time may gagawin din ako. So, dahil bad trip tayo, tingnan yung gagawin ko ngayon. Ayan o. Magtatanggal ako ng mga damo. Ito na lang or ito lang yung halaman ko na may damo. But before that, gusto ko kasing i-flick to, i-flick. Ano to, oh, tanggalin yung mga malalaking babies kasi naaawa ako, hindi na makahinga yung ating gymno bar dito. Hindi ko alam kung dahil ba dito sa mga pups na to kaya nadideform yung aking cactus dito or itong ating gymno bar kasi look naman, ang lalaki na ng pups. So tanggalin natin. Ito rin, may tatanggalin rin tayo dito. Ang lalaki nila simula nung nag-ulanan. Ganito lang yung potting mix niya. And then, konti lang yung kanyang ugat. Konti lang mag-ugat yung ibang gymno ko eh.
Matagal na to. Isa to sa pinakanauna ko. Ang sakit ah. Deform na din. Or nadideform yung mga babies kasi nagsisiksikan. Ayan o, maputla. So tanggalin na natin. Oh, mabilis lang to. And may ugat na rin siya. Hindi na tayo mahihirapan mag pa-stable. Patong lang ng patong. Lipat muna natin to ng pwesto kasi wag natin paarawan dahil kakatanggal lang natin ng pops niya. Ito mga ilalim yung tinatanggalan ko. Ano pa tayo ah. Ito, tanggalin na rin natin to. And then ibabalik natin. Lagyan natin ng potting mix. See, ganun lang siya. Ito pa oh. Meron pa sa ilalim isa. Dalawa. Kunin natin yung dalawa. Kasi kawawa naman si mother. Losyang na. Ito pa isa. Aray, aray. Oh, may ugat na rin pala yung isa. Kunwari pa ako may ganito. Kailangan natin siyang dagdagan ng potting mix kasi ano na siya, gumagalaw ulit. And then eto din, hindi ko rin alam yung ID nun. Basta Gymnobar. Para ma-refresh naman yung body ng ating mother. Bakit basa? Para may basa. Etong mga tinatanggal ko, kasi laki na siya ng 25 peso cents or mas malaki ng konti. Itong mga to. Ayun na. Yan. Ito pa, konti pa. Ano kaya nakalagay dito? Malaki yung kanyang stem eh. So, etong mga hindi ko naaasikasong mga Haworthia natin, tanggalin natin ang to. Ang tagal na nito sa akin guys, mga Haworthia na to. Maliit pa lang to before since pandemic auto. Ay, mga bigay-bigay lang to sa akin. Matagal mag-grow ang ating mga Haworthia. Pero look naman, lumaki na siya. Ang dami na niyang layer. And meron din ako ditong propagation ng Missing You na puro ano na rin, puro damo. Itong area or itong tray lang na to ang bukod tangi na madamo dito. Kasi sa pwesto nila maulan. Hindi ko pa sila nalilipat. Well, hindi ko naman sila kailangang ilipat kasi ano na, kabisado na nila dun sa area nila. Mamaya, didiligan ko na lang to kasi tuyot na tuyot na naman. Umuulan dito sa amin pero hindi sila naaabot kasi hindi naman malakas yung ulan.
Kagabi, malakas ang ulan, pero doon lang sa labas nagdilig. So, hindi tayo nagdidilig sa labas. Since nung nag-uulanan, never na ako nagdilig doon. Dami oh. And, nakakatuwa, Kiko ata to. Hindi ko matandaan kung ano ID nito. Yung mother nito, bumili ako, I think nasa 550 ang mother nito. Maliit lang siya, pero kumpul-kumpul sila. Ang ending nung summer, nabulok, nalusaw kasi summer ko siya nabili and then parang hindi nila nakayanan dahil mainit. Galing sa Benguet. Ngayon, kinuha ko yung mga pups. Tatlo lang yung nasurvive kasi yung tatlo hindi na nakaya kasi bulok na siguro yung ano nung time na kinuha ko. Ito, ang laki na oh. Dati, nakuha ko to ganito lang oh. Wait lang. Ganito lang siya kalaki nung kinuha ko before mamatay yung mother plant. Kaya kalaki lang siya. Tapos nung nag-uulanan, ayun na, naulan na no. Laki. So, naiwanan ako ng, ano, ng pamana. Hindi na ako bibili niyan. Nangati tuloy ako. Teka, tingnan ko ha. Pinla ko kasi ng kamay ko gamit eh. Hindi naman siya ganun katinik katulad ng mga bunny ears na succulents natin. Pero nangati ako. Ito oh. Ang laki oh. Nung tag-ulan, hindi ko ito kinuha kasi syempre sa area nila nauulanan. So gusto ko may tumutulong sa kanila para sumipsip ng water, yung sobrang water, and lumaki nga siya. Tapos ito, ipa-pluck na rin natin siya kasi malaki masyado na yung pups. Ayan oh, may ugat na siya. Nagko-corking na kasi yung mother. Tapos, hindi maganda yung kanyang area. Aray, aray, aray. Sakit ah. Teka lang guys. Sa area niya, hindi ganun kaaraw. Nasa ilalim kasi. So ngayon, kunin natin yung pups. Ayun. Dami akong ilalagay dito. Pagsasama-samahin ko lang sa isang pot yung magkakaparehas yung ID. Tapos, hayaan natin siya lumaki. May mga ugat na kasi ito eh. Tapos, ito yung corking na tinatawag. Yung parang nagkakaroon na siya ng parang kalawang or what I mean is tumatanda na siya. Yan yung karamihan na nangyayari doon sa mga matatanda na nating cactus. Tatanggalin din natin. Ito mga haworthia natin, sanay siya ng nauulanan pero hindi siya dapat pinapaulanan kasi malulusaw siya. Ayaw din ng ating mga haworthia guys ng matagal yung init. Etong mga haworthia na to, pang condo lang to. Lang. Or basta maganda siya, isa sa masasuggest ko kung mga nakatira kayo sa condo, bumili kayo ng mga haworthia kasi pwede naman dito ang zero lights or konti lang yung araw, pwedeng morning sun, pwedeng pwede sa kanila. Hindi katulad dun sa ibang plants natin na kailangan talaga matagal yung sunlight kasi nagbabago yung kanilang itsura. Ayan o, matatagal na to. Maliliit lang to before nung nabili ko. Yung iba bigay-bigay. Tapos, eto oh. Matagal sila lumaki. Kaya ibabalik ko lang siya ulit. Sanay na siya doon sa area na pinagpupwestuhan ko sa kanya. So, doon ko lang siya ilalagay ulit. Kasi, morning sun lang. Mainit kahit na morning sun, pero kayang-kaya nila yan. Ayan. Ito yung next. Saka harvest tayo ng maliit. Itusok ko lang dito sa isa. Yan. Hindi ko na sila gaano sisiksikin kasi ano. O, ganyan na lang. Huwag na kayo magsiksikan kasi lahat nakabuka eh. So, eto naman yung ating mga astro. Nakuhaan ko na siguro to. Uy, guys! Bulok! Oh my God! Kinabahan ako. Sana huwag siya magtuloy kasi tuyong-tuyo na. Matigas naman siya. Dito ko lang siya ililipat sa isa. Sige, i-check natin. Ito kasi ayaw niya nung naanohan sa akin, yung nadidiligan madalas. Itong ating mga astro na ganito. Kaya dapat ito nasa kabilang sulok lang. Eh, doon sa area niya, medyo nauulanan kasi. Pag inilipat ko naman siya sa ibang area, matagal yung init. Ayaw din niya. Gusto niya morning sun lang sa akin. Sa iba ba? Sa iba kasi nagsasucess yung kahit maghapon na naaarawan sila, okay lang. Basta filtered. Sa akin guys, morning sun lang. Iba-iba talaga yung gusto nila. Ito tuyot na. Hala, ngayon ko lang napansin. Kung di pa tayo nag-check. Ang kalaban ko dito sa mga astro ko is lusaw. Lusaw dahil ano siya, nasosobrahan sa dilig. Hindi dahil sa hindi ko sila nadidiligan. Mas gusto ng mga astro ko na hindi sila nadidiligan madalas kesa sa madalas diligan. Gets nyo ba? O, dahil umulan kagabi, yung kalahati ng aking tray dito basa. So, lilipat ko tong isa. Kuha ako dito. May gulay! Yung kalahati, ibabaliktad ko ulit. Ito lumaki na oh. Napansin ko na yung paglaki niya. Yung ibang astro ko naman doon. Gusto ko bumili ulit ng astro guys. Kasi ito mga nabili ko, mga common na lang to ngayon. Wala ako ng mga B-type.
O, di ba? Ang linis tingnan. Ito itatabi ko. Ano pa ba? Kailangan tabi natin yung mga sensitive na ngayon. Ayan. Sana hindi siya magtuloy. Ano na siya eh, matigas yung gitna. Ngayon ko lang ito napansin talaga. Ito, malaki na rin siya guys. Puno na. So, yung tray natin dito, luwag. Oops. Luwag to dahil ito yung mga lagayan ko ng mga pinopropagate ko ng mga gymno. Ano pa ba? Wala naman akong gagawin guys. Yan lang yung gagawin ko ngayon kasi inano ko lang yung minds ko. Minds. Inano ko lang yung utak ko. Yung parang isinegway ko lang dahil nairita ako kasi nga yung pothos ko dito, kinain na naman ng uod kasi si Dara nung nakaraan, naghahabol ako ng paru-paro. Parang tinataboy ko siya. Kasi alam ko, pag may paru-paro, yan, kasunod na yan, kakainin na to kasi may uod. Eh ayaw niya, napatanggal ko yung paru-paro kasi ano daw, maganda daw sa plants, maganda tingnan. Hindi ko alam kung paano i-explain na yes, maganda yung may paru-paro, pero sa mga plantita guys is yan yung parang problema nila. 'Di ba? Hindi ko alam kung problema nyo kasi problema ko yun. Hinihintay ko lang dumating yung net ko dahil may gagawin ako dun sa wall. Yeah, may gagawin ako dyan. Hintayin ko lang kasi padating na ata yung net ko. Bumili kasi ako ng black dahil itatakip ko ulit dun sa garahe at may gagawin ako na may balak ako dun sa ano, dun sa ating wall ng mga pothos before. May mga pothos doon pero inalis ko na dahil gumagapang na naman siya sa wall. Ngayon, hindi ko alam kung ano yung ilalagay ko dyan ulit. Tapos, ano pa ba yung gagawin ko? Hindi ko pa rin nagagawa to guys. So, busy-busy talaga lately ang buhay ko. Ayun lang muna for now. Isinama ko lang kayo dito sa ating pagdadamo at pagpiprick ng mga ano. Ito yung mga nakuha ko. Ito guys na mga kinuha natin. Since yung iba dito is may mga ugat-ugat na, ipapatong din natin siya and then wag muna natin padidiligan or wag natin didiligan or pauulanan. May mga ugat na kasi yung iba, pero yung mga walang ugat, ipapatong lang natin siya sa isang pot ng sama-sama. Alam nyo guys, mas maganda sama-sama yung maliliit na cactus pag ipopropagate nyo kasi mas mabilis silang lumago, mas mabilis silang mabuhay. Actually before, yung mga ganitong ginagawa ko, ano ko lang siya, tinatanggal ko lang siya kay mother plant, tapos hinahayaan ko siyang mag-ugat ng kanya dun sa katabi. Kaya lang, etong si mother kasi is punong-puno na.
Gusto ko kasi, pag magre-repot ako ng mga mother plants na gymnobar is maramihan na. Para may paglalagyan ako. And ano pa ba? Wala kasing nakalagay dito gaano sa area na to. Ito, kinakain na rin ng uod. Diyan sa area na yan, hindi ko gaano nilalagyan na kasi gusto ko maglagay ng gymno dyan dahil hindi enough yung init. Parang pang gymno talaga yung init na na-re-receive dito sa gilid. Kaya nag-iisip ako, hindi ko pa lang siya magawa dahil pag sinimulan ko yon, mababawasan na naman yung mga gymno natin doon. Mapapabili ako. Which is, ayoko munang mangyari. <laughs> Or ayoko munang gawin. Kasi may mga bago tayong mga pinagkakaabalahan or pinagkakagastusan dito. Hindi lang sa garden. So, ayun lang guys ang ating video for today. Sana na-enjoy nyo ang ating chikahan. Kahit ganun-ganun lang, maisama ko lang talaga kayo kasi gusto ko every time na pupunta ako dito sa garden is kasama ko kayo. Actually, meron pa akong isang i-update sa inyo. 'Di ba nung nakaraan, sa mga nakanood ng video ko, yung ating boobsy cactus, yung mahaba, pinugot ko yun into 5 I think or 6. 5 yata. And ang nabuhay doon is tatlo. Plus yung pinaka-mother is nandun. Nasa yung mother? Hindi ko makita. Bali, apat lahat sila. So, namatay yung isa, tsaka isang maliit na lusaw. Yung pinakadulo, yung medyo bulok ng konti, namatay siya, nalusaw kasi maliit siya. Or, hindi na maganda talaga. Kaya ko nga talaga siya pinutol dahil hindi nga maganda yung ano, yung pinakadulo. Saka ko na siya ipapakita sa inyo pag may tubo na siya. Kasi baka mausog. <laughs> Charot. Ayun lang po at see you on our next video. Bye!